Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Ipinasilip ng mga kababaihan ng Lemsnolon Native Handicrafts Makers Association ang proseso sa paggawa ng kanilang mga binibentang produkto tulad ng malong. Narito si Jera Gomez para sa karagdagang detalye.
Isa sa mga panibagong Magnegosyo Ta ‘Day grantees ng OVP Southern Mindanao Satellite Office, ang Lemsnolon Native Handicrafts Makers Association ng T'boli, South Cotabato. Ibinibida ng asosasyon ang mga produktong gawa mismo ng kababaihang T'boli tulad ng malong, damit at accessories.
Bata pa kami, naka ano na kami, natuto na kami kung paano magawa ng malong. Yung mga ninuno namin. Kasi yung mga ninuno namin, sila yung nagturo din yung mga ano, yung abaka na trade, yung Dreamweaver, yung abaka noon.
Ipinasilip naman ng senior citizen na si Lola Rita ang metikuloso na proseso sa paghabi ng malong.
Yung step 1, pag ano, yung sinulid mo, ilagay mo doon sa ano, parang ipalinya mo yung ano, yung mga sinulid. Yun, pag ano, tapos mayroon kaming sinasuotan ng ano, yung sinulid. Patapos ano namin doon sa parang karas. Is mag-start kami doon sa ibaba, yung ano, step 1, pagkatapos pataas. Pag doon ka na sa itaas, yung dalawang hilo na ganito, yun ang parang pag-start mo doon, huwag ka mag ano baka mag ano yung sinulid mo, hindi mo na masuot dito kung magmali ka, kamali ka. Mag-start galing ng itaas, pababa naman, pasaka naman, parang nagasikad ka ng bike. Pag dito naman yung ano mo, yung kamay mo dito naman sa right na ano mo, right, left, right, left. Patahi naman namin doon sa makina, yung maging isang malong na.
Kwento pa ng Lola, depende rin sa klase ng malong at damit ang haba ng oras na kanilang ginugugol sa paggawa nito.
Yung ano mo, yung ginagawa mo, parang 12 hours lang yung ganito, mga ganito yung nagawa mo, pang isang buwan talaga. Oo, isang buwan.
Kasama na yung partner din yan, ma'am?
Iiba yung ano, yung partner niya. Iba yung ano, yung maggawa ng ganitong sinasuot namin na Mga blouse.
Nagsisimula sa 1,700 pesos ang bentahan ng kanilang malong at palda, depende na rin sa disenyo nito.
Pagka yung gusto nila yung may mga gold, ay ito yung mga 1,800 yung last price namin. Oo, depende sa design gusto nila. Ay, yung blouse na ganito, tag 3,000 yung ganitong design. 3,000. Mayroon ng 2,500 yung mga small, yung mga large. Wala kaming mga pattern. Yun ang ano ng kaalaman na binigay ng Diyos sa mga T'boli. Walang mga pattern. Alam na nila kung paano sila.
Ikinatutuwa naman ng Lola na naging bahagi ng MTD program ang mga kababaihang T'boli ng South Cotabato.
Masaya po talaga. Kasi wala kaming kapital. Mas masaya kami kasi nakita ng ano yung kailangan namin dito.
Hindi lamang kabuhayan ang handog ng MTD program, ngunit daan din ito upang mapreserba at maipapasa pa ng mga kababaihang T'boli sa mga susunod na henerasyon ang kanilang kultura at tradisyon.
Dapat turuan sila, ma'am. Yung mga anak namin, pagka nawala na kami, wala na talaga yung mga ganitong gawin. Wala.
Mula rito sa T'boli, South Cotabato, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga produkto ng Lemsnolon Native Handicrafts Makers Association umabot na sa iba't ibang bahagi ng bansa. MTD program nakapagbigay ng pag-asa sa mga kababaihan ng T'boli, South Cotabato. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.